Pampanga.
Ang Pampanga.
Isa po sa mga patok na pasyalan ng pamilya at barkada ngayong magpapasko ang mga amusement park.
Yes.
Ni, tara, munta tamo.
Let's go to Pampanga.
Oh, munta tamo.
Oh.
Magtatamo ano magtatamo?
Ah, oo nga eh.
Munta, munta tamo.
Pasyalan po natin ngayong umaga sa San Fernando City sa Pampanga at ililibot po tayo roon ni na Love, Regine at Arn. Good morning, guys!
Munta tamo.
Oh, Mayo pa.
Maya pabak.
Ayan!
Ganda dyan, ah.
Oh,
Yes! Beautiful! Look at that! Ako, nagbabalik bata kami!
Yes!
<laughs> Dahil nakikita niyo kung gaano kaganda itong pinuntahan namin. Siyempre, kung gusto niyo pong mamasyal sa norte, hindi pwedeng hindi mo puntahan to.
Yes.
At hindi mo pwedeng hindi makita to at mamiss to.
Aha! Tama ka dyan. Bring the whole family. Tulad na nilang nitong ah, pangunahin nilang atraksyon dito, ang kanilang tinatawag na Pampanga Eye.
Yes! Correct! Diba? Correct!
<laughs>
Kasi guys, ito ba unang-una niyo makikita kapag kayo po ay nagbabiyahe sa North Luzon Expressway, ay makikita niyo ito po yung napakataas.
Mm.
Actually, meron ito sa Tagaytay. So ito yung pangalawa po nilang, uh, kumbaga, branch.
Mm.
Ganon. O, di ba?
Ah, talaga naman.
Pag nakita mo naman, ang daming rides. Ilang rides ba ang meron nito? Halos thirty-two.
thirty-two.
Wow, di ba?
Mm, mm,
At itong, itong loob, makikita niyo po, air condition po yan.
mm.
Safe na safe.
Yes.
Saradong sarado. Di ba? At mukhang kayang apat dyan, di ba?
Oo.
Apat na tao.
Yes.
Makikita niyo naman kung gaano kaganda.
Mm-hmm. At uh, lilibutin natin ito dito live na live sa Pampanga at susubukan natin iba't ibang mga rides at mga attraction na meron dito.
Oo.
Kaya dyan lang kayo.
Yan, at syempre, ito na, sasakay kami.
Ngayon na ba? An ngayon na, agad-agad.
Yahoo!
O sige na, halika.
This is it! Let's do this, Reg! Uy, ang lamig!
Wow.
Wow! <laughs> Woo! Eto na nga! Bye, guys! Bye! See ya! See you later! Bye!